So, ako, kinukulit niya ako mag-iFern kesa daw mag-Netflix ng mag-Netflix during pandemic. Kinukulit niya talaga akong gawin yung negosyo. It so happen, yung tingin ko sa iFern, yung iFern, trabaho ng walang mga magawa, trabaho ng mga hindi professional. So, hindi ko talaga siya ginagawa. It so happen, dumating kami sa point na wala nang choice. So, that's the time na sinubukan ko lang gawin si iFern during pandemic.
5, 5, 5! Sa 2025! 5%!
So, introduce ko sarili ko, sir.
Tsaka yung identidad natin.
Okay. So, yun, I'm Matthew Santizas. Actually, Matthew Joshua D. Santizas, no po, 22 years old. Pero nag-start ako doing iFern business, 18 years old, senior high school student.
Kwento niyo naman, sir, kung ano yung buhay niyo bago niyo nakilala yung iFern, si Matthew Santizas.
Ayun, bago ko nakilala si iFern, estudyante ako. Ay wala akong background sa pagnenegosyo, di rin ako nagtrabaho talaga. So, plain student bago mag-iFern. And yun, nakilala lang namin si iFern because of the products. Na-share yung products sa mother ko, then natulungan yung mother ko sa mga karamdaman niya, then doon nagsimula. Bakit kami nakapasok sa iFern?
Ano sabi sa mga products ng iFern? Ano yung mga paborito niyong products? And
Before, nung introduce sa mother ko yung iFern, syempre, hindi naman ako agad personally gumamit nung una, pero nakita ko kasi yung Fernli, yung Power Trio specifically, Fernli, Fern Active Milka yung ginagamit ng mother ko. Then later on, nung nasa bahay yung mga products na subukan namin gamitin, I love the Silver Fresh itself, yung toothpaste natin, <laughs> napakaganda doon. So doon nagsimula. Tapos nag-try na din akong gumamit ng iFern products na meron si iFern.
so from user ng iFern products, paano yung transition? Paano ka napunta sa negosyo?
Okay, actually, yung mother ko, naging member siya before pandemic. So, we become a member, o yung mother ko naging member ng iFern dahil sa produkto lang. And then, sabi niya gusto niya nang magnegosyo o gusto niya nang mag-stop sa pagtatrabaho. So, nakita niya si iFern as a way para mag-stop na siya sa pagtatrabaho. So, nung nag-decide siyang mag-stop sa pagtrabaho, dumating naman yung pandemic. Nung dumating yung pandemic, hindi namin Hindi niya kinaya yung pressure na hindi magawa ng maayos yung negosyo. At the same time naman, di siya sanay na hindi kumikita. So ako, kinukulit niya ako mag-iFern kesa daw mag-Netflix ng mag-Netflix during pandemic. Kinukulit niya talaga akong gawin yung negosyo. It so happen, yung tingin ko sa iFern, yung iFern, trabaho ng walang mga magawa, trabaho ng mga hindi professional. So hindi ko talaga siya ginagawa. It so happened, dumating kami sa point na wala nang choice. So that's the time na sinubukan ko lang gawin si iFern during pandemic. And then later on, di ko namalayan, minahal ko na pala siya. Dahil nakakatulong tayo sa ibang tao. Noong una, ginawa ko siya para makabenta lang, para lang kumita, makatulong sa magulang. Pero later on, habang nagkakaroon ng mga business partner, nakikita ko yung real purpose ni iFern na hindi lang para kumita, kundi mas makatulong sa mas maraming taong nagtitiwala sa amin at sa kumpanya.
So, starting out as a young entrepreneur bago sa show, ano yung mga challenges na hinarap mo nung simula? Tapos, paano mo ito na-overcome?
First challenge talaga since nagsimula ako ng bata is yung edad. Yun yung pinakamahirap. Siyempre, bata ako, walang maniniwala na pwedeng gawing negosyo si iFern. Lalong-lalo na kung ako yung magsasalita. Una, wala naman akong resulta, hindi pa kumikita ng maganda, wala pang may pagmamalaki all about sa iFern. Buti na lang talaga maganda yung produkto ni iFern. So, yung product sa products kami kumapit. Then, yung kahinaan o yung weakness ko, na yung edad nga, eh, ginawa ko siyang positive. So, ginamit ko yung edad ko, yung, pwede ko sabihin, yung charm, di ba? Yung charm ko, para mas maraming taong maniwala at magtiwala sa akin. So, imbis na tignan ko yung edad ko as my weak side, as kahinaan, tinurn ko siya into positive. Siya yung pinaka nagamit ko. Bakit ako nagtuloy-tuloy sa iFern talaga. So, kaya ginawa kong kakampi yung edad. Hindi ko siya ginawang kalaban.
Hindi nawawala sa industriya natin yung mga stereotypes about networking, scam, yung mga yumayaman na dyan, yung mga upline.
Yes.
Paano mo sinasagot yung mga tanong na gano'n? Paano mo hinaharap yung mga ganong objection or rejections?
Since sa akin yung mga ganyang objection at saka mga tanong, no, mga negative connotation about networking, naging madali lang siyang harapin sa akin. Kasi first of all, pinasok namin si iFern o nakilala namin si iFern, hindi naman dahil sa negosyo, dahil talaga sa produkto na to. Actually, iset aside natin yung income, maganda talaga yung products ni iFern. Kumbaga, sabi nga ni Sir Tom, kahit huminto yung pagre-recruit-recruit o pag-i-invite-invite, the business will continue kasi yung mga produkto natin maganda. So, kaya ko siya nasasagot o naging madali sa akin kasi first of all, ang unang ino-offer ni iFern, good health.
Magandang kalusugan. Then, dahil maganda yung produkto natin, sa likod nun, magandang negosyo na. So, kapag halimbawa sasabihin nila yung nauna lang yung mayaman dyan, feeling ko hindi din. Kasi personally ako, hindi naman ako nauna sa IFERN. Pandemic na ako nag-start. So, I do believe yung mga tawag dito, mga sikat na leader sa IFERN, 8 years, 9 years, na sila sa IFERN. Pero ako sa IFERN, barely 4 years pa lang. Pero kahit hindi nauna, tuloy-tuloy pa din yung negosyo natin. Kasi nga, maganda yung produkto. At the same time, hindi naman sa paunahan to, pasipagan talaga siya. The more na mas malaki yung pangarap, mas maganda, mas malayo yung gusto mong maabot, mas malayo yung mararating mo sa IFERN.
Sino yung mga taong nag-i-inspire sa'yo? Tsaka ano yung naituro nila sa'yo na nagagamit mo sa negosyo? Ginagamit mo sa
Actually, syempre, yung unang nag-inspire sa akin, yung mga mentor ko, yung mga grand uplines ko, syempre, mention ko na, Upline Edwin Cruz and Upline Nomi Cruz. Sila yung unang tumulong at nag-guide sa akin. Then, later on, nung nakilala ko si Sir Tom, sabi ko, grabe, bilyonaryo na nagbibigay ng oras sa mga ordinaryong tao tulad namin. So sabi ko, kung yung isang bilyonaryo ay nagbibigay ng oras para kami tulungan, sino kami para hindi gawin o i-take yung opportunity binibigay niya sa amin? And aside from my grand uplines, my mentor, Sir Tom, eh, yung ibang leader dito sa IFERN, kasi although sobrang layo na ng mga achievement nila, eh willing pa din silang magturo at ituro yung mga natutunan nila sa IFERN para mas makatulong pa sa iba. Siguro yun din yung isa sa minahal ko sa IFERN. Yung community na nabuo dito, talagang we are family. Hindi paangatan, di ba? Hindi hilaan pa, walang naghihilaan pababa. Masaya tayo kapag may umaangat pataas o mas maraming umaangat ng pataas. Yun yung maganda sa IFERN community. Pamilya talaga yung turingan natin sa isa't isa.
I-compare mo yung buhay mo before IFERN, tapos at sabihin mo kung ano yung mga narating mo, achievements mo.
Actually, yun, no? Before IFERN, kwento ko na lang din, ang pangarap ko talaga ay maging piloto. Bakit maging piloto? Kasi una, malaki daw sweldo, at saka nakakalimot sa iba't ibang mga sasakyan, tsaka marami daw chicks, ay este ano, marami daw nakikilalang tao, no po? So yun talaga yung dream ko. Pero the main reason bakit gusto ko maging piloto, kasi malaki sweldo. Feeling ko pagka piloto, mayaman eh. It so happen, habang kinukontinue ko yung pag-aaral, na-realize ko baka hindi ako kayang suportahan ng pamilya ko sa pagpipiloto. So, ang ginawa ko, no, blessing in disguise, napasok ako sa IFERN, unti-unti, yung pangarap kong buhay Na akala ko maaabot ko 10 years after kong maging piloto. So 10 years plus 4 years, 14 years. So kung 18 years old ako that time plus 14 years, 30 plus years old. Yung buhay na mararanasan ko, 30 plus years old ako, kung tinuloy ko yung pagpipiloto, eh dito sa IFERN, 4 na taon, nakuha ko na siya. 4 na taon, naranasan ko na siya. Yung dream savings, dream life, pati nga yung mga hindi pangarap, ibinigay pa ni IFERN. So, sobrang thankful ako sa IFERN. So, so far, so good, no? Because of IFERN, nakakaapat na sasakyan na tayo, no po? My first car is Mercedes-Benz at the age of 19 years old. Second car is Mustang. Third car, yung partner ko, nagkaroon ng Mini Cooper. Then fourth car, meron kaming na-acquire na van. At the same time, nung first 1.5 year ko sa IFERN, kasi wala kaming sariling bahay eh. 20 plus years employed yung mother ko, wala kaming sariling bahay. And sabi ko, nung una, ang pangarap ko, maregaluhan ng bahay yung mother ko. So first 1.5 year, nabigyan ko ng sariling bahay yung mother ko. So yun, and then ngayon, we're acquiring, nakabili na rin tayo ng condo, and then yun, soon, soon, bibili pa tayo ng mga next na property. Na po, that's all because of IFERN. And lahat ito, naabot ko siya sa loob ng 4 na taon. Tapos, ano pang na-acquire natin because of IFERN? Yung mga luxury items na noon di ko naman pangarap. Hindi ko nga alam yung salitang mga mamahaling relo. Ang alam ko lang, Seiko, 'di ba? Casio, yun lang alam ko. Pero ngayon, dahil sa guidance ni Sir Tom, na-introduce tayo sa buhay talaga ng mga mayayaman. So as of the moment, nakaka-apat na limang luxury watches na tayo. No po, so I already have four solid gold Rolex, and then many more. Sobrang daming luxury things na hindi naman para iyabang, pero at my age, no, maabot ko yung mga ganong bagay. Feeling ko big achievement siya. And hindi ko siya maabot kung walang tulong and proper guidance ni Sir Tom, and Mama Dam Kim.
Anong nakikita mo sa sarili mo 10 years from now?
Yun. 10 years from now, napakaganda, no? Actually, bigyan ko lang ng credit si Sir Tom. Si Sir Tom talaga nagturo sa amin kung paano maging visionary leader, no? So, 10 years from now, syempre gusto ko ako yung isa doon sa half a billion, no? Half a billion goal ni Sir Tom, no? And then, the youngest billionaire network marketer here in the Philippines. So, yun yung isa sa mga dream ko. And nakikita ko na future ko after 10 years from now. And aside from that, no po, hindi lang yung personal growth, kundi yung growth ng organization na hinahandle ko. Nakikita ko yung 10 years from now na sobrang dami ng taong nabago ang buhay ng mga business partner ko under my organization. So yan yung Vision 2035.
I'm one of the youngest billionaire, a network marketer in the Philippines. Maraming natulungang mabago yung buhay. At the same time, yung mission and vision ni Sir Tom na 1 million millionaire, isa ako sa pinakamaraming makakatulong o isa ako sa pinakamaraming mapuproduce din na milyonaryo sa organization. So yun lang.
Kaya meron ba kayong mga initiative or advocacy na ginagawa niyo sa
Actually, right now, kilala yung team namin ngayon sa co-op program, no? Kasi gusto pa namin siyang palakihin. Bakit? Yung mga kapartner namin kooperatiba ngayon, ang aim din kasi ng co-op is makatulong sa mga miyembro nila na magkaroon ng magandang buhay to uplift the life of their members. And nakita kong ganun din naman yung vision ni IFERN. So, ano yung initiative na ginagawa namin ngayon? Mas pinaparami namin yung mga kooperatiba o co-op na business partner namin para makatulong din yung kilusan ng kooperatiba sa misyon ng kumpanya natin na 1 million millionaire. Makatulong sa mas maraming tao. So, yun yung sa isang mga initiative. And ngayon, bumubuo tayo ng community, mga kayang entrep, no? Bakit natin binubuo? Kasi gusto nating mamulat yung mga kabataan na magnegosyo agad sa murang edad para maaga nilang maabot yung kanilang mga pangarap.
Message mo to the people and also invite mo yung mga tao to join IFERN.
Sa lahat ng mga nakakapakinig ng video na to, no? Sa lahat ng mga makakita ng video na to, na interview na to, anong masasabi ko o aral na maiiwan ko sa inyo? Oh, first of all, sa binubuo kong community, kayang Entrep, sa mga kabataan na nakikinig dyan, no, hindi dapat maging hadlang yung edad para mo maabot yung pangarap mo. Hindi dapat maging hadlang yung kabataan natin para matuto tayong gumawa ng mas maraming pera o mas maabot ng mas maaga yung mga pangarap natin. Dapat yung edad natin, magamit natin siya para mas mapabilis nating maabot yung mga pangarap natin. Habang bata pa tayo, kakampi pa natin yung oras. I realize na ngayon dito sa IFERN, natutunan ko na time is the most important thing na meron tayo. Pwede mong maging kakampi yung oras, pwede mong maging kalaban yung oras. So habang bata pa tayo, mahaba pa yung oras natin, simulan na natin ng maaga para maaga din nating maabot yung pangarap natin. And sa mga tawag dito, mga parents dyan out there, no? Yung mga hindi belong doon sa kayang entrep na community natin, no? Hindi ibig sabihin na matanda ka na o hindi ka namin kasing edad, eh huli na ang lahat.
Sabi nga, habang may oras ka pa, gawin mo na. Habang kaya mo pa, gawin mo na. No, gumawa ka na ng bago para may mabago sa buhay mo. And I-FERN is here, no, para maging bihikulo, magamit mo para maabot mo yung mga pangarap mo. Again, at the end of the day, kung marami kang naririnig na hindi maganda tungkol sa ganitong industriya, no, hindi mo dapat sila pakinggan. Bakit? Ang unang i-offer ni I-FERN, magandang kalusugan. Wala namang nalulugi sa pagkakaroon ng magandang kalusugan. And then, dahil sa sobrang ganda ng produkto ni I-FERN, meron siyang magandang negosyo na kayang-kaya mong gawin. Kung nagawa ko, definitely, kaya mo din. Wala akong hindi kayang gawin na hindi mo kayang gawin. Yun lang.